Hindi na naman.
Ano?
Bulkan.
Oo. Bul ay.
Dapat dinala na natin dun eh.
Ay. Ay, ito swimming pool to. Ang laki rin.
Hindi na.
Nga eh, pero pa, hindi na ina nila inano.
Malaki. Bakit?
Pinabayaan na.
Sayang na.
Malalim yan, pang maano talaga yan.
Mm. Ginagawa pa yan. Ginagawa. Nakita ko yung slug.
Saan daan yan, te? Pa yan.
Hindi, dyan may daanan dito.
Ah, dyan din?
Hindi na. Dito sa Antique. Itong tinatawag na Siraan. Siraan hot spring. Ang ilalim nito ay bulkan. Maliit na bulkan. Pero hindi na po siya active. Tapos doon kami nang galing. Nogas Island. Tuktok kami. Nang alin? Ang ganda niya. Hmm. Ay, naku. Ay. Hmm? Swimming din. Ay!
Yan. Ah, diyan daan ba?
Yan pa yan. Mga kung sino lang mag-alkilan, dyan pwede yung
Diyan.
Di pa nayari yan eh, ginagawa pa.
Ito rin malaki na rin.
Pero hindi, hindi na alam ni nanay mo yan.
Ah.
Iba, iba noon eh. Walang bakal pa.
Parang ano to, parang pantalan yan.
Pantalan na nga.
Hmm.
Dudugtungan?
Hindi, pantalan na lang yan. Ganyan lang.
Ah, pantalan na lang, ganyan na lang.
Mm-mm. Mm-mm. Ang may-ari ay itong doon nga bahay na yan, oh.
Siya ano daw?
Parang may seaman yan eh. Pang, mm, kapitan, oo.
Oo, oh, si Manda Kapitan, sabi niya rin doon. Laki niyan, dami niyang ano, property.
Eh, siguro malakas kumita. Hmm.